Hello mga kainsan, magluto naman yung kalahi ko insan sa Planet Mimic. Sobra na yan insan. Lagay na ng mantika si insan. Sobrang konti mantika insan. Ayan, okay okay na ni insan. Okay, sobrang okay ni insan. Sobra na ni insan. Smile pagamay si insan. Oh my goodness. Sobra sobra na yan insan. Lagyan na ng bawang ni insan. Konting bawang. More bawang. Kahit walang potato. Malang masal. lamig na yan insan. Sobra. Ayan, okay okay na ni insan. Okay okay na ni insan. Oke, okay, buhawi. Padulong na torpedo yan, insan. Torpedo. oke, okay, buhawi. oke okay. Sobra na yun, insan. Lagyan mo na na yung ahos yan, insan. Ahos. More sibuyas. Okay. Okay, okay na yun, insan. Padulong na torpedo yan, insan. Torpedo! <laughs> oh my goodness. Sobra na yun, insan. Konti, konti na lang yan, insan. Masala. Wala masalah Sobra okay, okay na yun. Okay. Tornado na yun, insan. Dalian mo yan insan. okay, tomato. Lagi yan tomato na insan. Kahit walang potato. Basta marami tomato. Sobra na yan insan. Porpedo na yan insan. My goodness kay insan. Sobra na yan. More. More, more. Okay, sobra. Okay, okay, okay na yan insan. Sobra, okay, okay na insan. Lamit na kay insan. Okay, ta. Ah, Butang na si insan ng atay ng Jurassic. Sobra daghan dami sa aming atay na Jurassic yan. Dami sa planeta namin yan. Okay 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 na ninsan Insan. Parang torpedo na yan Insan. Okay Insan, more atay ng girasik Insan. Sobrang atay na yan Insan. Okay, konti-konti lang Insan. More asin. More konti asin. Sobrang asin na yan Insan. Sobra sarap yan Insan. Okay. Sobra na yan Insan. More masarap. Okay, magic sarap yan, Insan. Dami din sa amin yan Insan. Mga buto-buto yan ng Jurassic yan. Saan, sa amin okay-okay na yan Torpedo na yan. okay na Torpedo yan, tornado! <laughs> okay. Ayan. Lagyan na muto ni Insan. Sobra dami sa amin yan, Insan. Buto yan ng agila, Insan. Okay, more red people, Insan. Obusin mo na yan, Insan. Lahat na yan, Insan. Sobra na yan, Insan. Kahit wala po tito, wala masala. Sobra yan, Insan. More toyo. Sobra toyo. Sobra, sobra na yan, toyo. May toyo na yan utak mo insan Okay, emotion mo na yan insan Sobra na yan Ay, ni mo insan Sobra na yung kakayo insan Ipit na kayo tayo insan Okay, more ahos More ahos Kahit wala masalam Basta may more ahos yan insan Sobra lami yan Ayan, iji jurassic yan sa aming planeta insan Sobra na yan insan May gas insan Ayan, okay-okay na yan insan Parang torpedo, padulong tornado Sobra na yan, ipo-ipo yan ipo, insan Ayan, baliktad-baliktad Paniluwag ni insan Sobrang luwag na yan insan Okay-okay na yan insan Okay. okay kayo insan, butang na po si insan ug tomato ketchup. Sobra na lang may tomato ketchup yan insan. Kahit wala po dito, masala sobra na yan. Basta may tomato ketchup insan, potato, masala, wala. Okay na yan, sarap na yan. Okay, okay ni insan, dahan-dahan, parang ipo-ipo. Okay, tornado na yan insan, tornado! Okay insan, baliktad na naman luwag ni insan. Sobra galing na ni insan magluto. Okay, lamik kayo insan, Lami kayo. Na insan, sobra na kayo ka insan. Ayan, mura ka ba o insan? Sobra na insan, lamay na kayo insan. Okay, lagyan ng cola yan insan. Ihi ng Jurassic yan insan sa planeta natin. Okay, sobra na yan. Konti, okay. Tama na yan insan, kahit walang potato, masala, basta tomato, meron insan. Ayan. Sobrang Sobra na galing ni insan magluto. Sobra na ka insan, ha? Sobra na ka insan. Okay kayo, lamay kayo. Ayan, butang na garnish insan. Sobra na kain sana, dili jud nako kaya tingog ni Mr. Nobody insan, wala po dito, wala masala, wala lahat. Okay kayo kay insan, sobra na yan insan, lambi na kanay mulot insan. Anga ah, ni insan, naipit eh. ko ni insan ba. Anga ah, oi, anga ah, oi.